Di na maaalikabukan yung mga kutsara tinidor ko dahil nga dito. Meron kasi ako ditong parcel, mga mi, na na-order ko pa last year pa, mga mi. Oo, last year ko pa siya na-order, mga mi. Ngayon ko pa nga lang bubuksan. Ito nga yung kitchen utensil, mga mi, na may kasama ng cover na para hindi na maalikabukan yung mga kutsara tinidor nyo tsaka yung chopstick nyo. Alam ko, nagtwinkle-twinkle din yung mga mata nyo, lalo na kapag ka team aesthetic kayo, mga mi. Yung kulay nga nito kasi, mga mi, ay cream, talagang pasok na pasok sa pagiging aesthetic ma'am mo. Tsaka yung design din nito, mga mi, very cute silang din and lakas mga Koreana. Uy, Koreana ang hilaw. Hindi na nga rin kayo mahihirapan dito, mga mi, kasi meron na rin siyang pang-drain, mga mi, kaya hindi talaga mai-stuck yung tubig dito. Madali na lang din kasi siyang tanggalin. Ito nga yung cover na sinasabi ko sa inyo, mga mi, kaya no worries na sa mga insect, sa mga alikabok natin dyan, mga mi. Meron pa tong iba't ibang kulay, mga mi. Meron tong pink, purple, blue, tsaka ito nga ang cream. Cream nga yung in-order ko, mga mi, para pasok talaga sa mga team aesthetic, tsaka dito bagay talaga sa mga gamit ko. Kikilig nga ako dito kasi sobrang cute niya talaga. Bagay na bagay talaga to sa mga aesthetic. Nako, Diyos ko po. Kaya kung bet nyo rin, mga mi, ilalagay ko yung link sa comment section tsaka dyan sa yellow basket ko. For only 154 pesos lang to, mga mi, meron ka ng ganito kaganda at meron ka ng ganitong ka-cute na lagayan ng kutsara, tinidor, yung mga chopstick nyo, mga mi. So ano pang hinihintay nyo? For the go, char.